Punta ako nga sila, kukunin ko ang kanilang brilyante. Brilyante ng lupa, inuutosan kita na puntahan natin sila Isay. Asan kaya sila dito? Dito pala kayo ah.
O ano, anong ginagawa mo dito?
Oo nga. Wala lang, may gusto lang akong kunin dito. Sumama ka sa akin, Isa. Bakit? Ta, may pupuntahan tayo. Tara na.
Bakit kaya iniwan ako nila?
Anong ginagawa natin? Basta, tumalikod ka. Ibigay mo sa akin ang iyong brilyante.
Ayaw ko!
Kung ayaw mo, masasaktan ka.
So,
Osniya, nakatakas ang bidalhe. Isay, lumabas ka! Pag hindi ka lumabas, gagamitin ko ang aking brilyante ng lupa. Inuutusan kita na hanapin mo si Isay. Ngayon din.
Asan kaya si Neneng? Baka hinanap na ako nun.
Huli!